Hi guys! Good evening! Rest day ko ngayon, wala akong pasok. Magtutupi ako ngayon ng aking mga sinampay guys. Kasi bukas maglalaba naman ako. Papakita ko sa inyo yung aking mga sinampay. Ayan guys, yung aking mga sinampay na nakasampay. Kailangan ng tupiin para walang mga lamok at wala ding nakakalat. Kaya guys, tara, samahan niyo ako magsampay. Tatanggalin ko muna sa hanger guys yung aking mga sinampay. Samahan niyo ko. Tara guys, let's explore!
There goes that again, as usual.
Okay guys, magsasampay na ta, ah, magsasampay, magtutupi na ako guys. Tapos ko nang matanggal sa hanger yung aking mga sinampay. Ngayon, magtutupi naman ako guys. Tara, samahan niyo ako magtupi guys. Grabe, ang dami ko palang tupiin. Ngayon ko lang siya matutupi guys kasi ngayon lang ako nagkaroon ng time. Busy naman kasi sa trabaho. Alam niyo naman, yung person si Malaching, kailangan magtrabaho para may pambili at may panggastos sa araw-araw na mga pangangailangan katulad ng bigas, pang-ulam, at pampadala sa probinsya. Wala kasing ibang aasahan kundi sarili ko lang guys. Kaya kailangan talagang kumayod. Kailangan natin kumayod guys. Alam niyo man, kahit nakakapagod, magpahinga lang kapag napagod. Pero bawal sumuko si Malaching. Ganyan ang motto ko sa buhay guys. Kaya, laban lang. Kahit mahirap, laban lang. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Kasi kapag sumuko ka, talo ka. Kaya, kailangan nating labanan lahat ng hamon ng buhay. Dahil yan lang yung magiging sandata natin upang malagpasan lahat ng mga pagsubok na dumating sa buhay natin. Grabe guys, ang init. Gabi na pero grabe ang init pa din. Nasa baba kasi yung electric fan. Ito guys, yung aking labahin. Isang basket na labahin guys. Bukas naman, bukas ko to lalabhan. Ngayon naman, ito yung pagtutupi muna ang inaasikaso ko. Grabe, Diyos ko Lord. Grabe ang init, no?
Ang init ng panahon ngayon guys. Maraming maraming salamat sa iyo, Lolo Mets, dahil di mo ako nakalimutan. In-invite mo na rin ako sa content monetization. Kaya, kanina guys, sa shuttle, grabe ang saya ko pagbukas ko ng cellphone ko. Bum- pumunta agad ako sa dashboard ko kasi may weekly challenge kasi si Lolo Mets. Tiningnan ko kung ano na lang yung kulang ko. Pagtingin ko sa professional dashboard ko, yun yung bumungad sa akin na yung content monetization kailangan ng i-set up. Kaya, grabe ang saya ko talaga, promise. Kaya, salamat sa iyo at salamat din kay Lord. Hindi niya ako nakalimutan. Sabi nga nila, kapag panahon at oras mo na talaga, ibibigay talaga sa'yo lahat ng mga kahilingan mo. Kaya, kayo dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa at huwag niyong kalimutang magdasal. Magdasal lang kayo palagi. Alam kong ibibigay din ni Lord yan, kung ano man yung mga hinihingi natin. Kaya, laban lang guys. Thank you for watching. Good evening. Bye!